Nagpaliwanag ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A kaugnay sa paglilimita sa mga mall-wide sales sa Metro Manila. Yan ay kasunod ng pagtutol dito ng Philippine Retailers Association. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, hindi totoo na hindi sila kumonsulta sa mga mall operator bago ipatupad ang paglilimita sa mall-wide sale.
Kailangan ko pong lang linawin, sinabi po yata ng presidente ng Retailers Association na hindi kami kumonsulta. Mali po yan dahil nagpatawag po kami ng meeting ng mga mall operator as early as November. Yan naman po ay napag-usapan at matagal mm-hmm. na pong itong ginagawa.
Nilinaw din ni Artes na ang tanging ipinagbabawal lamang ay ang mall-wide sale at hindi ang pagkakaroon ng sale sa mga individual store. Samantala, muli namang nanawagan si Artes sa publiko na planuhin ang kanilang pamimili at pagbiyahe ngayong Kapaskuhan dahil inaasahang mas bibigat pa ang daloy ng trapiko habang papalapit ang Pasko.
Inaasahan po natin na bibigat yung